Hindi na nakapagpigil si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Dahil mga kababayan ko, sa wakas ay nagsalita na matapos magpadala ni House Speaker Bojie Dy ng sulat kay Co na kung saan ay pinauuwi na siya sa Pilipinas anumang oras mula ngayon, mga kababayan ko. At sa mga mainit na balitang ito, mga kababayan, panoorin niyo po ang video na ito dahil sa mga sinabi ni Ako Bicol Party List Zaldy Co, mga kababayan ko, ay meron siyang nais sabihin sa taong bayan. Ano ito, mga kababayan ko? Pero bago ang lahat, huwag mo kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. At mag-iwan ka na rin ng komento sa baba, mga kababayan. Ito ang mainit na balita.
Kasabay ng pagtanggi sa mga ibinato sa kanyang alegasyon kaugnay ng flood control project, tiniyak ni Congressman Zaldy Co na babalik siya sa Pilipinas para sumagot sa anyay tamang forum. Binigyan siya ng hanggang Lunes ng House Speaker para umuwi. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Wait, where is the right forum? Congressman Zaldy Co, the right forum is in the hearing. Kasi doon ka nadadawit. No? Doon ka nadadawit. Actually, gusto nga kitang umuwi eh. Kasi bakit? Mga kababayan ko, kapag umuwi to si Zaldy Co, marami itong ibubukayo. Marami itong ibubukayong tao. At pupusta ako dito, hindi lang si Martin Romualdez ang kaya niyang sabihin dito. Totoo, mga kababayan ko. Hindi lang si Romualdez. Tuloy.
Sa sulat ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co kay House Speaker Faustino Dy III, tiniyak niyang babalik siya sa Pilipinas para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya kaugnay sa anomalya sa mga flood control project. Haharapin daw niya ang mga akusasyon sa tamang forum. Pero nangangamba raw si Co kung ano ang naghihintay sa kanya pagbalik sa Pilipinas dahil nahusgahan na raw siya ng publiko at ni Dy kasunod ng pagkansela sa kanyang travel clearance nang hindi man lang daw siya hinihingan ng paliwanag at kahit wala pang reklamong inihahain laban sa kanya. Matatandaang nag-leave si Co nang uminit ang issue sa mga budget insertions para raw magpagamot sa Amerika.